Hello guys, welcome to my F B page and YouTube channel. Ayan guys yung ano, yung nauna naming gawa. Uh, ikot, tumikot na kami ngayon, no? So gutter with spandrel, kasama na yung ilaw na set up namin mga kasinit. So ayan. So yun yung pinaka front, front view. Tapos doon sa right side, ito yung pinakahabang hallway. Ayan guys, oh. Ayan, ayan. Yun. So ang taas nito guys kasi ano na yan, second floor. So ayan oh, may mga ilaw na sinet up namin, mga L E D light, ang dami yan guys, hanggang doon oh. Yun, dun sa terrace yan. Ito na naman, ito umikot sa right side. So hanggang doon to sa dulo. Ayan mga kasinit ko. So bawat kanto mayroon siyang hanging lights, tapos mayroon siyang kwadrado na ilaw na L E D light. Tapos yun sa tuktok, uh, nag-focus pababa kasi naka ano lang siya, parang spotlight yun hanggang doon, hanggang doon to. Yan guys, hanggang umikot dito. Tapos yun side na yon. So iikot na yan, paikot na yan ng mga tatlong side na yan. Pag yung naka-endamyo sa taas, pang tatlong side na yan. So abangan nyo guys, ito yung mga innovation natin sa mga modelo. Kasi dati ang nakakabit yan, hardiflex lang. Marupok na, pag umabot ng fifteen years, ten years, fifteen years, marupok na yung hardiflex, para na siyang chicharon. Pwede nang ipulutan guys. So ngayon, pinalitan namin ng stainless gutter, spandrel with fascia cover, complete with light. Yan mga kasinit. So yan yung update lang natin sa project natin. So pag natapos to, mayroon pang kasunod. Ayan, ikot. Ikot, maliwanag lang ang araw. So ayan, ngayon mga kasinit, sa harapan dito tatlong ulo yan. May B window, tapos terrace, nakausli.
Saka yun. Okay. Nandito lang guys. Thank you for watching.